Sabi ni Diwata, kapag ramdam mong ayaw nila sa'yo, iwas ka kaagad. Ano man ang kanilang dahilan, huwag mong alamin. Sa dinami-dami ng tao sa mundo, imposible naman kung lahat ayaw sa'yo. Doon ka sa mga taong tanggap ka at importante ka. Sa kabila ng iyong katayuan at mga kahinaan sa buhay. Hi, hi, hi! Ang ganda, di ba? Alam niyo mga kabilas, bilyon ang tao sa mundo para manatili tayo sa may ayaw sa atin. Kung sa mga dilata pa, hindi tayo sardinas para ipagsiksikan ang ating sarili sa mga taong may ayaw sa atin. Anuman ang goal mo sa buhay, ipagpatuloy mo lang yan. Huwag ka nang lumingon o lumiki sa kanan at sa kaliwa mo. Nang sa ganon, hindi ka madidistract sa lahat ng plano mo. Dahil kapag pinakinggan mo ang bulong-bulungan sa paligid mo, wala kang mararating dito sa mundo. Tulad na lamang yan ng mga basher na nagkukomento sa ating mga video. Kailanman hindi ako nag-content para sagutin ang mga basher ko. Dahil isa sila sa mga rason sa aking pag-angat dito. At nandito ako sa social media para makapag-share sa inyo ng lahat ng nalalaman ko. Hindi ako nag-vlog dito para makipag-away sa ibang tao. Walang maidudulot sa atin kapag makipag-argue tayo sa mga taong may sariling mundo. Lagi nating tandaan, bilyon ang katauhan sa sanlibutan at, at iilan-ilan lamang ang mga kasamaan niyan. Dahil tingnan nyo naman si Diwata. May mga iilan-ilan nga nagbabash sa kanya. Pero mas marami pa rin ang sumusuporta. Dahil mas marami pa rin ang matitinong tao kaysa sa masama dito. Ano man ang panghihila nila kay Diwata, si Diwata ay patuloy na umaangat kaysa sa kanila. At ngayong nasa taas na siya, kailangan niya pa ba pansinin ang mga taong nanghihila sa kanya? Hindi na. Kasi sayang ang oras. Sayang ang mga pinaghihirapan niya kung papatulan niya ang nanghihila sa kanya. Dahil anuman ang narating ni Diwata, kailanman wala namang tumulong sa kanya ng mga basher niya. Kaya kung nasaan ka man sa estado ng buhay mo ngayon, ipagpatuloy mo lang yan hanggat wala kang inaapakan at nasasaktan na ibang tao. Dahil sa ating buhay, tayo ang nagdadala ng ating swerte dito.